Basahin po natin sa mga sulat ni Judas, chapter one verse four. Sapagkat may ilang taong nagsipasok ng lihim, yaong mga itinalaga na nang una pa sa katulang ito, mga di banal, na pinalitan ng kalibugan ang biyaya ng ating Diyos, na itinatatwa ang ating iisang guro at Panginoong si Hesus Kristo. Dito malinaw naman po yung ating kinikilalang Panginoon, nag-iisang guro, yung ating Panginoon Hesus Kristo. Amen? Siya po yung nag-iisang pari, nag-iisang pastor. Sa panahon natin ngayon, dapat talaga makilala natin ang ating Panginoon Hesus Kristo para yung mga aral at turo na ating pong mapapakinggan na siyang maghahatid po sa tamang aral at turo kung tayo mananatili sa kanyang ebanghelyo, sa kanyang mga aral at turo. At bago po tayo magpatuloy sa ating pong uh, pagbibigay liwanag sa inyo pong mga katanungan at komento, please like and subscribe to our channel. Ano ha? Kung kayo po'y nakaunawa at nakita po ninyo ang katotohanan, i-share din niyo po ninyo ang ating video. Ano po? Kaya please like and subscribe now na. Ngayon, magpatuloy po tayo dito sa mga katanungan ninyo na mabigyan po natin ito ng linaw. Basahin po natin ang komento na galing po kay Neri Racelis. Ito po ang kanyang komento. Basahin natin. Ang mga tamang pastor lang ang dapat paniwalaan about sa mabuting salita ng Diyos. Ang mga pastor po ang ginagamit ng Diyos para ipamalita ang salita niya. Kundi po kayo naniniwala sa mga pastor, edi magbasa po kayo ng Biblia at kayo ang magbulay-bulay ng salita niya. Ngayon, Ate Neri, sa ganitong bagay, naiintindihan niyo po ba ang inyong pananampalataya na ang sinasabi po ninyo, mga pastor, mga pastor lang ang dapat paniwalaan, bakit ang dami po? Kalinaw-linaw lang po ng ating kababasa lang po dito sa mga sulat po ni Judas, yan po nakalagay po, iisang guro at Panginoong Hesus Kristo. Si Kristo po yung nag-iisang guro natin. Nasa kanya ang mga aral at turo. Bakit po kayo napalinglang, Ate Neri, sa mga aral at turo ng mga pastor? Ipapaliwanag ko po sa inyo na yung nag-iisang pastor natin na siyang tumubos ng ating uh, kasalanan at para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, huwag niyong sayangin ang pagkakataong ito.
Amen? Sapagkat ang pagkakataong ito, dahil hindi pa bumabalik ang Panginoon Kristo, nasa biyaya niya tayo. Magbalik loob na tayo. Sa pagbabalik niya tayo nadatnan na hindi tayo kumikilala sa Kanya at mali yung aral na napakinggan natin. Baka makasama yung mga taong uh, hindi kumikilala doon nga po sa pighati. Amen? Yung tinatawag na tribulation ng paghihirap. Dahil po wala na yung biyaya ng Diyos sapagkat hindi mo pinakinggan yung aral at turo ni Kristo. Amen? Ngayon, dahil ang pinaniniwalaan mo yung mga pastor, ang sinasabi mo ha, ang mga pastor po ang ginagamit ng Diyos para ipamalita ang salita niya. Nagkakamali po kayo. Hindi po mga pastor ang isinugo ng ating Panginoon Diyos para ipamalita ang ebanghelyo, ang mabuting balita. Hindi po sa mga pastor. Ipakita ko sa inyo. Sa mga kasulatan ay maiintindihan niyo ang mga bagay nito. Babasa po tayo. Dito po sa mga sulat ni Juan, basahin natin. Juan ten eleven, Ako ang mabuting pastol. At ang isang mabuting pastol ay handang mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. Meaning, kung naunawaan po ninyo, no, nag-iisang pastor po yan. Isang mabuting pastol. Walang tin- Ang tinutukoy po diyan ay ang ating Panginoong Hesukristo. Malinaw po ang binasa natin. Pastor at guro na kay Kristo po yan. Malinaw po ang binasa natin dito sa aklat ng Judas. Iisang guro at Panginoong Hesukristo. Siya din po yung ating mabuting pastol. Amen? Basahin natin sa ibang salin. Ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Amen? Kaya yung susulpot ngayon, nagsasabing sila'y pastor, bulaan yon. Hindi yung nagsasabi ng katotohanan. Malinaw po, hindi natin pwedeng kunin yung authority na naibigay sa ating Panginoon Kristo. Oo nga po, maraming pastor noon. Pero magugulang nga po noon. Ang tawag nga ni Propeta Isaiah sa kanila ay pastor na matatakaw. Gusto niyo ba niyo malaman? Kasi nga po, hindi sila naglilingkod doon sa tunay na Diyos. Basahin natin. Basahin po natin sa mga sulat ni Propeta Isaiah fifty-six eleven. Ang mga aso ay matatakaw, sila'y kailanman ay walang kabusugan, at sila'y mga pastol na walang pangunawa. Silang lahat ay lumihis sa kanilang sariling daan, bawat isa'y sa kanyang pakinabang hanggang sa kauli-hulihan. Antindi ano po?
Baka sabihin niyo, bakit pastol din ang, ang salin? Eh di basa po tayo ng salitang pastor dito po sa A D B. Oo, ang mga aso ay matatakaw, sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor. At hindi lang yan sa kanyang propesiya, maging sa panahon niya at maging sa panahon natin ngayon. Ganyan ang ginagawa ng mga pastor na hindi nakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa sa kanya'y pakinabang. Iyan po. Kapag nagpapastor po ngayon, pakinabang lang ang kailangan niya sa inyo. Kaya kaibigan Neri, Ate Neri, ano, huwag kayo palinglang sa mga napapatawag na pastor. Niloloko lang kayo, pinagkakaperahan lang kayo, kawawa kayo sa pagdating ng Panginoong Hesus. Sinasabi ko po ito sa inyo dahil nakasulat po. Hindi lang kayo nagbabasa, ikaw pa ang may sabi, magbulay-bulay ng salita niya. Yan, binulay-bulay natin. Pero kayo ang tatamaan ng salita ng Diyos. Kasi pag hindi nyo inuunawa, ang kasi ang inyong paniniwala, yung mga sinasabi ng pastor ninyo, nanlilinlang sila sa inyo. Ano? Tamo, ulitin ko ang iyong komento na kung saan ay nadaya ka. Ang sabi mo, ang mga tamang pastor lang ang dapat paniwalaan. Mga adi ang daming manloloko yan. Ang binabasa natin, nag-iisang pastor. Di ba? Ulitin ko ang talatang ito para maintindihan mo. Doon sa Juan ten eleven para maintindihan natin. Ako ang mabuting pastol at ang isang mabuting pastol. Malinaw po ba? E kayo po napapaling lang sa mga maling aral. Ang sabi mo, paano? Ulitin natin. At ang mga, tingnan po ninyo, mga, ano ba nga mga? Marami yan. Yan po ay nakasulat kay Propeta Isaias. Yung mga pastor na ganun ay isang matatakaw, sariling pakinabang ang kanilang nais. Di ba? O, bigyan kayo ng example. Hindi na nga po pinapatupad yung ikasampung bahagi para dalhin din nyo sa inyong pagtitipon. Ay, saan ba napupunta inyong ikapo ninyo? Eh, di ba doon sa inyong pastor? Di ba? Ang mabuting pastor, ang sabi dito, no, kung babalikan natin, ang mabuting pastol at ang isang mabuting pastol ay handang mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. E meaning, ganyan ba ang ginagawa sa inyo?
Kayo ang bumubuhay sa inyong mga pastor. Huwag kayong masasaktan. Ngayon, unawain naman po ninyo, ang inyong gustong iparating sa mga tao, ang mga pastor ang ginagamit ng Diyos para ipamalita ang salita niya? Hindi po. Ako nga po hindi nagpapatawag na pastor kasi po alam ko ang authority ng ating Panginoon Kristo. Pakita ko sa inyo para maintindihan ninyo, no? Ang sinasabi ng kasulatan ay ganito. Alam niyo po, Ate Neri, no? Para hindi kayo madaya. Ito ay isang bagay na makaabot sana sa inyo, no? Hindi ko kayo para insultuhin, hindi ko para kayo awayin. Malinaw po ang kasulatan, ikaw na ang may sabi. Bulay-bulayin natin ang salita ng Diyos. Ngayon, tama ba na iisa yung pastor natin? Si Kristo Jesus, yung tinutukoy po ni Apostol Judas. Malinaw po diyan, balikan po natin. Ang sabi po, isang guro at Panginoon na si Hesus Kristo. So malinaw po, ano? Kung siya ang ating guro, siya rin ba ang ating pastol? Malinaw din po sa sinasabi po dito, ano? Ako ang mabuting pastol. Sa ibang salin, ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Which is, napakalinaw yung kanyang sinabi. Ang sabi pa niya, no? Ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin. At ang sariling akin ay nakikilala ako. Ganyan ba ang pagkakilala niyo? Kung kilala mo yung ating pastor na walang iba ang ating Panginoon Kristo, marami bang Kristo? Marami bang Panginoong Hesus? Hindi mo pwedeng gamitin mga. Kasi ang sinasabi niyan, singular, nag-iisang pastor, nag-iisang guro. Amen? Siya ang nag-iisang sugo na ipinakilala ng Ama, yung kanyang anak. Ngayon, para maintindihan mo ang mga bagay na ito. Kasi tayo, nadala tayo ng mga maling aral na nagtuturo ng mga hindi salita ni Kristo. Kaya huwag niyong paniwalaan yung mga pastor. Bago sasabihin ninyo, magbasa kayo ng Biblia. Eh, nabasa natin, nag-iisa po yung pastor, hindi marami. Yan, nagbubulay-bulay po tayo. Ako po ay naaawat nahabag sa inyong kaluluwang mapapahamak. Pero kung hindi nyo pakikinggan, okay lang po. You are free. Pero dumaan kayo sa ating channel para maituwid ang inyong maling paniniwala, para maitama ang inyong pananampalataya, nang sa ganon hindi mapahamak ang inyong mga kaluluwa. Sila mapapahamak, damay kayo. Kaya kung hindi kayo aalis, kasama kayo sa galit at puot ng Diyos sa pagpaparusa niya.
Pero kung aalis ka at magbabalik loob ka sa Diyos, alamin mo ang kanyang pamamaraan, hindi ka makakasama sa parusa ng Diyos. Tapos magagalit kayo, tapos mag-unsubscribe kayo. Okay lang sa akin, hindi naman ako nawalan. Hindi na kayo makakapakinig ng mga aral at turo. Kasi po, kung kayo nakasubscribe dito at mag-unsubscribe, mawawalan kayo ng update sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya dapat manatili kayo sa channel nito. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na. Dahil dito, malimit po tayo mag-upload, mag-aral ng salita ng Diyos. Nang sa ganon, maliwanagan tayo. May matutunan tayo. Mabigyan tayo ng salita ng Diyos, ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Kaya kayo natuturuan ng maling diwa. Nasa maling pananampalataya po kayo. Malinaw ang binasa natin, nag-iisang pastor. Ang inyong paniniwala, mga, mga pastor, yan o. Sinasabi po ninyong tama. Mali yan. Huwag mong sabihin tama yung mga pastor na yan. Wala diyang tama. Ang tama, yung mabuting pastor, nag-iisa yun, ang ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, para maging malinaw pa sa iyo, no? May ganito tayong babasahin. Idadagdag ko lang ito sa ating pagbabasa, no? Juan ten sixteen. At meron akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko at kanilang diringgin ang aking tinig. At sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor. Malinaw? Sa inyo, ang gusto nyo, marami. Sa pamamaraan ni Kristo, isa lang. Ibig sabihin, wala kayo sa tunay na Kristo. Wala kayo sa panig ni Kristo. Kasi ang inyong pastor, sino? Ay di yung pangalan ng inyong pastor. Iyon ang nangangalaga sa inyo, hindi po yung ating Panginoon Hesukristo. Kasi po kung ikaw ay nasa isang kawan, ang iyong sinusundan, ang iyong sinusunod, yung pamaraan at utos ng ating Panginoon Hesukristo, sapagkat siya ang nag-iisang pastor natin. O baka namin, hindi mo pastor. Di ba? Kasi ang dami mo kasing kinikilalang pastor. Dapat ang kilalahan mo, Ate Neri, nag-iisang pastor, hindi maraming pastor. Malinaw po dito sa mga sulat ni Juan ten sixteen, magkaroon ng isang pastor. Kayo, ang dami ninyong pastor. O alin ang tama? Nasa tamang diwa ba kayo? O ito ang tinatama sa ating kaisipan, sa ating espiritu. Matutunan ng ating kaluluwa, ng ating pagkatao, na magkaroon tayo ng isang pastor. Okay, malinaw ba sa'yo? Ngayon, idadagdag ko pa ito sa'yo.
Magbubulay-bulay tayo kung alin ang tama. Para lang maintindihan natin ang mga bagay na ito. Tingnan ninyo. Kung sila'y tunay na pastor, kung sila'y tunay na pastor, yung sinasabi nyo, yung mga pastor na yan, hindi yan tunay na pastor. Ano po ang tawag ni Kristo sa ganyang mga nagpapatawag na pastor? Babasahin po natin dito sa verse twelve. Diyan din po sa Juan chapter ten. Ang nagpapaupa at hindi ang pastor na hindi may-ari ng mga tupa ay nakikitang dumarating ang lobo at pinababayaan ang mga tupa at tumatakas at inaagaw sila ng lobo at pinapangangalat. Nakita po ninyo? Yung nagpapatawag na pastor, sila pala'y upahan. Yan. Ang nagpapaupa, ibig sabihin, nagpapaupa, bayaran po yun. Basahin nga natin sa isang salin para maintindihan lang natin itong ating binabasa. Kasi po, pag medyo malalim yung salita, basa tayo ng ibang salin na kung saan ay tutugma rin doon sa ating pinag-aaralan. Ano po? Katulad po nito, nagpapaupa. Sa ibang salin, ano ba ang salitang nagpapaupa? Basahin natin dito. Ano? Hindi siya katulad ng bayarang pastol ng mga tupa. So, kinukumpara po si Kristo doon sa mga bayarang mga pastol. Si Kristo hindi bayaran. Nakita po ninyo? Hindi siya katulad ng bayarang pastol ng mga tupa, sapagkat ang ganitong tagapagbantay ay tumatakas at iniiwan ang mga tupa kapag nakakita ng asong lobo na paparating. Kaya sinasalakay ng lobo ang mga tupa at nagkakawatak-watak sila. Nakita po ninyo? Yan ang nangyayari in literal sa mga iglesia ngayon. May mga problemang dumarating, nagkakalat-kalat na, nagkakahiwalay-hiwalay, nagkakaroon ng sama ng loob, nag-aaway-away. Kasi ang problema po, yan ay pinag-uusapan para ang mga miyembro ay hindi magkawatak-watak, hindi magkaroon ng talo-talo sa loob ng iglesia. Ano nyo pa ang sabi ng ating Panginoon Kristo do sa mga bayarang pastor? Tuloy lang natin sa verse thirteen. Tumatakas siya dahil bayaran lang siya at walang malasakit sa mga tupa. Tingnan po ninyo, wala yung malasakit, Ate Neri. Yang sinasabi mo mga pastor na yan, wala yung malasakit. Malinaw ang sinasabi ng ating Panginoon Kristo. Salita yan ni Kristo. Tumatakas siya dahil bayaran lang siya at walang malasakit sa mga tupa. Tingnan po ninyo, no? Basa pa tayo ng isang salin. Balik tayo sa A D B. Siya'y tumatakas sapagkat siya'y upahan at hindi ipinagmamalasakit ang mga tupa, yung mga miyembro. Kung siya'y nagpapastor doon sa mga miyembro, hinahayaan mangalat.
Hinahayaan yan. Yung iba naman, inaalagaan, maaring pakinabangan para hindi mawala yung ikapu nila. Merong ganong mga strategy ang mga pastor para hindi sila iwanan. Kasi sayang yung ten percent na kanilang ibibigay sa kanilang pastor. Masakit na sabihin, pero yun ang katotohanan. Amen? Tingnan niyo ang ating Panginoon Kristo. Ikumpara natin sa mga pastor ninyo. Ang sabi po ng ating pastor na si Hesus Kristo, puntahan natin ang fourteen. Ako ang mabuting pastor. So, nag-iisa yon, hindi marami. Ano? Kung magsalita ang ating Panginoon Kristo, is specific. Empathy. Ano? Empathy po. Ibig sabihin, tinutukoy niya yung kanyang sarili. Ang sabi ng ating Panginoon Kristo, ako ang mabuting pastor. O ibig sabihin, walang iba. Walang makakapantay sa ating Panginoon Kristo. Siya lang po yung mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin. At ang sariling akin ay nakikilala ako. Ganyan po kami. Kilala namin si Kristo bilang pastor po namin. Kaya kami hindi nagpapatawag na pastor. Kung kami may mangangaral, ang aming pinapangaral, yung aral din ni Kristo. Nang sa ganun, hindi maglabo-labo. Amen? Yan ang dapat niyong malaman, mga kapatid. Mga kapatid ko sa pananampalataya, salamat kayo'y nananatili sa ating channel. Kawawa yung mga nag-unsubscribe, hindi nila napakinggan ito. Kaya stay tuned lagi kayo. At doon sa mga bago na nanyayahan ninyo, please pakisubscribe para lagi kayo makapakinig ng mga aral at turo. Minsan masakit, hindi natin matanggap kasi may aral kayong natanim doon. Hindi <laughs> pwedeng pagsamahin yung dati niyong aral at yung aral na matatanggap ninyo na mula kay Kristo. Amen? Kaya hindi pwede tayong maglingkod sa dalawang Panginoon. Amen? Ang Panginoon natin, ang Panginoong Hesukristo, siya ang ating paglilingkuran, hindi yung ibang mga paglilingkuran natin. Kaya yung mga aral at turo na nanatanim sa inyo na hindi naman kay Kristo, alisin na ninyo. Basura lang yan sa inyong puso't isipan, sa inyong pagkatao. Lahat ng aral ni Kristo, siya ang ilagay na ninyo sa inyong puso't isipan. Iyan naman ay maghahatid sa inyo sa kaligtasan para bigyan kayo ng buhay na walang hanggan. Amen? Salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Sa ating channel, hindi po tayo nagsasabi ng kasinungalingan. Kaya kung may natutunan ka, please share this channel. Magitong bidyong ito kung malinaw sa iyo.
Para maligtas ka, pati yung gusto mong isama sa kaligtasan. Kaya ibahagi mo ito. Huwag kang mahiya, sapagkat ang ating channel na ito, katotohanan. Hindi ito nagsasabi ng kasinungalingan, sapagkat lahat ng sinabi ko nanggaling sa salita ng ating Panginoong Hesukristo. Amen? Ngayon po, kung may natutunan ka, pakilike ang video ito at i-share mo sa mga mahal mo sa buhay. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, gawin mo na. Muli, ibalik natin sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila at pasasalamat sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.